August 25, mga alas 7 ng umaga, dito sa may along Osmeña. Nagkagitgitan kami kasi bigla niya akong kinat. Ngayon, muntikan ko nang mabangga. Ngayon, nung nagpangabot na kami sa may along Osmeña Arnaiz na stoplight, huminto kami ulit. Nakita niya ako sa likod, dinuro-duro niya ako, tapos pinakyuhan niya ako. Inangat niya yung t-shirt niya, nagulat ako nung nakita ko na may baril. Nung tumingin niya sa kalsada, ang ginawa ko, bigla akong bumaba at kinuha ko yung sinunggaban ko yung baril, kaya po siya natumba doon sa motor. Depensa ko naman sa sarili ko, kaya ako po naipalabas yung baril ko kasi yun ang gagamitin, depensa po sa sarili. Pagkatapos nun po, eh, tumawag ako ng, may dumating na mga tanod, then nagpatawag ako ng backup dito sa may Substation 3 ng Makati. At dito po dinala na namin yung tao. Nakilala po siya, sir, na isang ISAP. ISAP daw to, sir. Kaso nga lang po, wala siyang pagkakakilanlan maliban lang po sa ID na ginagamit niya, na ID na ginagawa sa labas, yung ginagamit nung Security.
security.
Ang nangyari po kasi is, dinala ko dito sa may Substation 3, then nagsabi po muna ako na umalis ako kasi magre-report muna ako sa bago kong istasyon. Ngayon, pagbalik ko po, wala na po yung tao dito, sir. Panawagan po sa social media, sir, eh, sana po, tingnan niyo po ng maigi kung ano po yung totoong nangyari bago po kayo magkomento po.